Sa isang nayon na napapalibutan ng luntiang kagubatan, nakatira ang isang dalagang nagngangalang Mayumi. Siya ay may pusong dalisay at mahilig mag-alaga ng mga halaman. Ang pinakamamahal niya ay ang isang halamang walang pangalan na tumutubo sa tabi ng sapa. Isang araw, dumating sa nayon ang isang matapang na binata, si Liwanag. Siya ay isang manlalakbay na naghahanap ng mga kakaibang halaman. Nang makita niya si Mayumi, nabighani siya sa dalaga at sa kakaibang halaman na inaalagaan nito. Nag-usap sila at nalaman ni Liwanag na ang halaman ay walang pangalan. Ipinangako niya na babalik siya upang bigyan ito ng pangalan, at sa pagbalik niya, hihingin niya ang kamay ni Mayumi. Ngunit bago pa man makabalik si Liwanag, dumating ang isang masamang mangkukulam na nais kunin ang kakaibang halaman. Nang tumanggi si Mayumi, isinumpa siya ng mangkukulam at ginawang isang halamang ugat. Nang bumalik si Liwanag, laking gulat niya nang makita ang halaman na tila may anyo ng isang dalaga. Narinig niya ang isang mahinang tinig na nagsasabing, "Liwanag, ako ito, si Mayumi." Sa matinding kalungkutan, hinawakan ni Liwanag ang halaman. Naisip niya ang pangako niya na babalik siya. Naisip niya na ang halaman ay si Mayumi na naghihintay sa kanya. Biglang may lumabas na isang tinig mula sa halaman. "Liwanag, upang ako'y maging malaya, kailangan mong putulin ang aking kamay, at itanim ito." Sa bigat ng kanyang damdamin, ginawa ni Liwanag ang hiling ni Mayumi. Pinutol niya ang isang ugat na tila kamay, at inilibing ito sa lupa. Mula sa ugat na itinanim ni Liwanag, tumubo ang isang kakaibang halaman na may mga bunga na tila mga daliri. Tinawag niya itong saging, mula sa salitang saging, na nangangahulugang kamay, sa lumang wika ng nayon. At sa tuwing may kumakain ng saging, naaalala nila ang wagas na pag-ibig nina Mayumi at Liwanag, at ang sakripisyo ni Mayumi upang maging malaya.